Leah. Hi. <laughs> Saan ka pupunta?
Doon po ay sa may upuan.
What?
Sa may upuan po.
Sa may upuan? Sa chapel?
Sa chapel. Doon po.
Kay Papa Jesus?
Sa
Magasimba ikaw?
po.
Parang ngayon ka pa magsimba, no? Hi! Hey!
Hey!
Ma-bless ka kay Father, no? Mag-bless ka kay Father mamaya. Tabi! Ring! Tabi! Doon na doon!
Ano tayo?
Oh! Hi!
Ay!
Ah! <laughs> Bye! <laughs> Hindi ka na good morning. Dito kayo tayo sa labas lang. Ba't nakabukas? First time na rin magsimba ay. Ay. Hi, alas.
Dini ka ay. Kay. Kay. Dini ka sa kabila ka dini. Kuya, dini ka sa kabila.
Daw ako din sa baba.
Dini ka sa kabila kay. Nagatatinda ng kulantro.
Good morning, Papa Jesus.
Ano pa yung klase mo ng ano
Good morning, Papa Jesus.
Tanghalian at saka merienda.
Ay, may ano to po man pala.
Wala. Meron. Yung ano, isa lang. Yung sabi ko sa iyo, nalagay ng, parang alagay sa, parang ang nakalagay doon sa menu.
Tay, behave na kay ha.
Nabasa niya yung menu, magisinend ko sa GC.
Hindi ko nabasa lang.
Yung menu ay parang magagawa kayo ng turon, parang
Opo, ma'am, kaso eh, talagang ang liliit, hindi ko makita mo yung
bagay maliit yung sa pagka-picture ko.
Yung, opo.
Hindi ako babayad, hoy, magabayad ako.
Ring!
<laughs> Siyempre kasi tatlo kayo, tapos dalawa lang yung bata.
Ayan. Sino yan?
Pero,
Ay, kulang.
Nagpunta sa uy, nagpunta tayo.
Ah.
Pagbaba sa eksakto nga sila Kumboy, masakay din tayo sa ako kanyang pupunta siya.
Dito picture sila. Picture si Ambo, si Tutoy.
Hoy, mabayad ako. Tapos parang ayaw pa kami pupunta si Sir. Nadi lang sa backyard. Parang ayaw pang paupo si Kuya ay palumi.
Yeah.
Ay, ako babayad ko yung sarili, yung sarili sasakyan niya.
Mabilis?
Kailangan ako kailangan ko siya.
Bakit mabilis?
Suro.
Mabilis.
Ring!
Mabilis. Mabilis, mabilis.
Ato, sila?
Sabi hindi man din sila pagbayad kay ano. Kailan ko pang kanya ano. Sila mo.
Tingin kay ate.
Sabi pa daw po ba?
Gusto mo suotin eh. Mo pa kaya ito malaki.
Para libre-libre akong kalahati ko lang. Sakto pa ko kasi.
Kulang ang pasaway ngayon. Ay, kulang ang pasaway ngayon. Kailangan na yung isa mo.
Baka makasalanan ka din, nasa simbahan ka.
Ding dong, ding dong, ding
Hindi, namimiss ko lang isa.
Makasalanan ka din.
<laughs> Absent ang isa eh.
Nabasa din sa akin, ano, so, kaya nabasa mo.
Kada.
ding dong, ding dong, dong, dong.
Hi.
Ding dong.
Talaga naman, ako'y naiinis na.
Hi.
Dito kami sa simbahan.
Oh, mag-vlog na.
Dini kami sa simbahan.
Bungi.
<laughs>
Hi.
Hi.
Hi,
Behave.
sorry.
Si Cody lang yung ibang mukha. Ano, magkamukha yung dalawa.
Dito kami sa simbahan.
Hey.
Kuya,
Dito kami sa simbahan.
Ayan.
Simbahan.
<laughs>
madating na si Father.
Ha?
Madating na si Father, wag na mo.
Ah, andun si Ma'am Janet, oh.
Nine tayo ko. Kinuha niyo na.
Ah!
Ah, sige.
Bibi, ayusin ko yung ano mo.
Galit kayo.
Sino mo, naglaki na tutong chinilas mo doon, lalo. Naglaki na lalo ang sira niya. Ano ang ginusto mo pang suotin?
Ay, balisa.
Ano na kanyang ano?
Saan?
Ulala.
Ay, kay puti ka pala.
<laughs> Magamura ka sana. <laughs> Agi, abidyo ta, sumuta kay papa mo. Yan po ay nagapasaway kay mama niya po. Ayan si Alas. Ayan pa si Kaykay po.
Oo, pag may kumatok sa bahay, nandun na yung sa Shopee. Bakit?
Excited.
Ano in-order mo? Uto-uto lang.
Yan.
Sabi niya, order ko na siyang relo. Sabi ko, oo. Kunwari, in-order namin kagabi. Sabi ko, pag may kumatok sa bahay, Shopee na yun.
Yan, padating na si Father.
Lakad na doon. Baga-behave lang at baka dumating sa Shopee, mami. Oo, pag may kumatok.
Wala pa si Father. Alas 9 na may git.
Andiyan na, bibe, si Father.
Salamat sa ika-39 anibersaryo ng kasal ni Joel at Marty Gaman.
Yan.
Pasalamat ni Rosemary
Dito daw.
Yan, alas 10 na nag-umpisa.
Subillo, Gloria Nazareno, Mrs.
Tara, baba dyan, baba. Doon, asa alas.
Panahon ng nobena, ay isinama ko siya.
Ayan na si Father.
Ano, ay nung isinama ko sa monasteryo, ay pinakain kami ng madre, ay ginamit niya yung mga monga.
Po.
Hanggang sa binibiro ko, gusto mo raw sumama dito, pagkalipas ang ilang buwan ay mag-amuha na raw.
Ayan na, oh, si Aring naiinip na po. Ang likot. Lakad! Be! Andin ay! Si Father, <laughs> bless daw po. <laughs> Dali na! Dali, tayo dyan. Tayo, tayo dito ay kay Mama Mary.
Meron. Meron na. Para saan? Bing!
Maliit pa lang.
Ay, yes. Dumami ah.
Oh. Ah. Ah.
Uy!
Tapos lagi daw muna iri ay napakalayas na ako. Sandali lang, baby. Lagi na lang muna iri. Ha? Ay, tama na yan.
Ring, dyan ka na lang.
Oh, parin na. Lakad.
Bayo, kain na!
Hindi may, nasaan na? Ay! Hindi ko pa kumain.
Ay, nahanap ko eh.
Ay, siya.
Natulog na natin ang ating.
Ay.